Larawan po ng inspirasyon ng isang grade one pupil sa Batangas na tuloy sa pagpupursige sa kabila ng kanyang kapansanan.
Ang kanya nakakabilib na pagsisikap sa kabila ng hamon ng buhay, ating saksihan. Back to school na at isa sa mga excited sa pagpasok bilang grade one pupil, si Josh Angel. Alam niyang iba siya sa mga classmate. Putol ang mga braso. Ang dalawang paa hindi pantay.
Bakit ka nahihirapan?
Kasi po ano, ano po, isa lang po ang ano, meron aking paa.
Pero,
Masaya pa din po ako.
dahil?
Dahil po, nakakalakad po ako.
Pero kahit may disability, good vibes si Josh. Nakakabasa siya at nakakapagsulat gamit ang isa niyang paa. Kaya si teacher, believe.
Very active, bibong-bibong bata, napakamasayahin pa. Pag may mga activity kami, uh, sayaw, kanta, enjoy na enjoy niya. Talagang nagpa-participate siya.
Best friendship in the making din si Josh sa kanyang classmates.
Pag po siya nahihirapan, ako po nagtutulong sa kanya. Siya po yung pinaka mahal na mahal sa akin. Siya din po yung mahal na mahal ko.
Sa sinasabi ko po, wag niyo pong, wag niyong awayin si Josh.
Inspirasyon si Josh sa kanyang ina.
Masaya lang palagi. Hindi po yung nalulungkot sa kalagayan niya, hindi po siya naiinis. Lagi niya sinasabi sa akin, okay lang ako mama, masaya ako. Kaya hindi po kami nag, nagpapakita sa kanya ng ano, na kami ay nawawala ng pag-asa.
Gayun din sa social media. Nais nga raw niya maging vlogger.
Yung parang magrararo talaga. Yung buhay, bibig, nagjohan mo. Diba nagrararo ka? Mag-vlog ka doon.
Pero ano man ang nais ni Josh, iisa lang ang hangad ng mga nagmamahal sa kanya. Ang maabot niya ang kanyang pangarap.